Ito yung plaka no mga boss, may plaka na tayo. Yan. Merchandiser sa umaga, 8 to 5. Angkas MC Taxi naman ako sa ano. Angkas motorcycle taxi naman ako sa gabi na o hapon hanggang gabi ng mga boss. Pangalan po ma'am?
Charmaine po.
Okay. Ma'am, shower cap.
Ano po pangalan?
Sit ma'am.
Apo.
Ito po. Sige ma'am, dyan na po. Yun, may first booking tayo dito mga kaps, no? Dito lang din sa Mindanao Avenue, sa May Cattleya Street yung pick up. Ngayon, nandito na tayo sa kanyang pick up location. Saan kaya itong pasahero na to? Saan kaya to?
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank!
Huwag naman sana ako mabugos. First booking pa naman. Ha, nag-reply na okay, wait lang daw. Buti naman. Di naman nag-reply. Anak ka ng waiting, baka nagbibihis pa to ah. Ang pangalan nito, Chris Capistrano. Ay, babae. Sige ma'am, dyan na po.
Helmet na lang, kuya.
Ay, ay no ma'am, ay niyo mag ano? Magtawid, shower cap. Okay na po ma'am.
Opo.
Yun, let's go mga boss. Hatid ko na si ma'am sa ano, Novaliches sa kanyang drop off location. Medyo traffic dito sa Mindanao Avenue ng mga boss kasi may stoplight dito. Haba, haba rin ang traffic. Kaya inabutan ulit tayo ng stop dito. Malapit lang to ng mga cubs, yung drop off location, 3.8 kilometers lang. Dito lang po.
Dito sa kulay white na kotse.
Sa pangatlo.
Oo. Dito na lang.
Thank you.
Nakatipid tayo ng mga caps. Ayaw ni ma'am mag-shower cap o tawagin namin shower cap or hairnet. Ayaw niya mag-shower cap, nakatipid tayo ng mga boss. Ngayon, nandito na tayo sa kanyang drop-off location sa Matville Village. Sana pasukan tayo dito. Sana ay mapasukan tayo. Ay, mali, mali, mali. Magkano bayad niya? 69. Ita-transfer na natin siya sa top up no mga boss, kasi wala tayong top up. Ayan, na-transfer na natin. Mabilis lang. Ayun, anong top up natin? Ano na? 172. Yung top up natin, 172 na. Ngayon, gapang na naman tayo palabas no mga boss. Sana mapasukan tayo. Yun, haba ng ginapang natin palabas no mga boss no, mula dun sa drop off location ng pasahero ko. Dun sa may Banlat Road, dito na ako nakakuha sa may ano. Dito na ako nakakuha sa may Visayas Avenue, sa may Anytime Fitness. UP. Ang drop off dito, UP. Tapos yung bayad niya, wallet uli, card. Bale 68 pesos. Anak ng tete, mukhang nagbubuhat pa to ah. Nasa gym eh. Tiyaga-tiyaga lang, nakadalawa na tayo. Mukhang foreigner to eh. Ah, pababa na po. Ah, akala ko foreigner kasi ang pangalan niya si Salim. Ah, sana all, pababa pa lang. Tagal ah. Anak ka ng waiting ka. Baka ito. Ah, babae. Si ma'am. Ma'am, shower cap.
Ano po pangalan?
Sit, ma'am.
Apo.
Ito po.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Okay na.
Okay na po.
Apo.
Yes, yun. Hatid ko na si ma'am, no, mga boss, sa drop off location niya sa UP. Sa loob to ng UP. Let's go. Sa loob ng UP campus. Hindi kami makakadaan dyan ng mga boss kasi sarado. Thank you. Dito sana kami sa loob ng mga boss kaso sarado. Kaya dito na lang siya. Marami talaga nagja-jogging dito ng mga boss tuwing hapon dito sa loob ng UP. Ako naman dun sa amin. Sa San Mateo, sa kalsada. Walking lang. Okay, so alright. Abang ulit tayo ng booking dito. Nandito na tayo na mga boss sa loob ng UP. Ang drop off location ng pasahero, no? Pasahero ko. Okay, ang bayad niya mga kabos, no, mga boss. Card uli, 68. Transfer natin siya sa top up para marami tayong top up. Yan yung mga biyahe natin dalawa, no, mga boss, puro sa wallet. Puro top up, wala pa tayong kita. <laughs> Alright. Pero ganoon talaga, abang-abang lang tayo dito ng mga boss. Abang-abang lang tayo dito. Grabe yung ginapang natin, no, mga boss, mula Katipunan, mula UP, Katipunan hanggang dito sa Marikina. Dito na tayo pinasukan sa Marikina, no, mga boss. Kailangan mo lang talaga gumastos ng gasolina bago ka mapasukan ng booking. Ngayon, pinasukan tayo ng booking dito sa Marikina. Ang drop off nito, Quezon City lang din, malapit lang. Saan kaya to banda? Saan banda tong pasahero? Pauwi na sana ako mga boss, no, kung walang pumasok. Kasi tagal talaga. Tagal ng booking. Matumal lang talaga siguro. Wala kasing pasok. Maganda sana bumiyahe. Walang traffic. Wala rin pasahero. Di pa nagre-reply yung pasahero natin. Baka ito.
Nasa kabila. Yun, doon sa kabila. Ito, yung naka-blue ba to? Pangalan po, ma'am?
Charmaine po.
Okay. Shower cap, ma'am.
Ha?
Shower cap. Okay na po.
Ano po?
Kung di pa ako naghanap ng gapang ng gapang no mga boss, di pa tayo pasukan ng pasahero ng booking. Yun, let's go. Hatid ko na si ma'am no mga boss sa kanyang drop off location. Ops.
Dito na po.
Opo.
Kailangan pa po yung ID?
Hindi na po. Thank you, ma'am.
Salamat po.
Yun mga boss no, dito na tayo sa drop off location ni ma'am sa Eastwood Libis, Quezon City. Ngayon pa lang tayo nakahawak ng ano mga boss no, ng cash kasi puro ano tayo, puro wallet or card. Pauwi na sana tayo kanina no mga boss. Eh pinasukan tayo ng booking, sayang naman. Nakatatlong booking na rin tayo. Holiday kasi ngayon mga boss no, kaya matumal. Tiyaga-tiyaga lang. Merchandiser sa umaga, 8 to 5. Angkas MC Taxi naman ako sa ano, Angkas Motorcycle Taxi naman ako sa gabi na o hapon hanggang gabi ng mga boss. Ayan trabaho natin, dalawang trabaho ginagawa natin ng mga boss. Sipag lang talaga. Alam nyo naman mga boss, yung minimum na sweldo talagang di sapat.
Bakit ako naiiyak? My gosh!
Abang-abang ulit tayo ng booking dito no mga boss. Kung wala, gapang na naman tayo. Gapang-gapang hanggang sa mapasukan ng booking. <laughs> Alright. Yun mga boss no, pagka-drop natin doon sa Eastwood, lumabas tayo ron kasi walang booking, ang dami rin tambay. Ngayon, dadaanan ko na lang yung tropa ko no mga boss, yung tumulong sa akin kumuha ng plaka sa LTO. Si Salvador Padernal. Isa yan siya yung tumulong sa akin no mga boss, doon sa plaka ko para makuha. Kasi yung kasa wala talagang kwenta no mga boss.
Buti may tropa akong ganito. Ngayon, magkikita kami dito sa Robinson Marcos Highway. Sakto eh, tumal din naman. Dinaanan na lang natin siya, minessage ko. Dapat magkikita kami sa ano pa, sa linggo. Eh, nandito lang pala siya bumabiyahe ng Grab sa GrabFood sa ano, Marcos Highway, kaya minessage ko. Sabi ko, bay, baka malapit ka lang dito. Baka malapit ka lang dito sa Marcos Highway. Dito ako sa Eastwood, yung sakto naman, nandito lang din siya bumabiyahe ng mga boss. No, dito ra kami magkikita ng mga boss. Yung tropa natin magbibigay ng plaka. Ayun siya mga boss, buti na lang eh sinuwerte tayo.
Pauwi ka na niyan.
Oo. Yun mga boss, no, thank you. May booking. Siya yung tumulong sa atin ng mga boss, no. Na tawag na ito, kumuha ng plaka. Yun, 300 lang na ibigay natin. Eh, wala pa tayong kita, no, mga boss. Kaya maraming maraming kay ano, maraming maraming salamat. Kay Salvador Padernal, maraming maraming salamat sa iyo, bay. Yun. Nakuha na rin yung plaka natin. Maraming maraming salamat. Shout out sa iyo. Bye. Bisaya rin kasi yun mga boss, no. Eh, Bisaya rin naman tayo. Kaya tawagan namin, bye. Kumpara yun ni ano, ni Board Jason, yung isang rin vlogger. Kaya maraming maraming salamat. Nakuha na natin yung plaka natin. Ito yung plaka. Ito yung plaka no mga boss. May plaka na tayo. Yan. Yun, February din yung dulo natin. February din tayo magrehistro. Tama. Yun. Maraming maraming salamat.